Nakalawit po itong wire na to. Hindi ko alam kung anong para sa ang wire to. Pwede siyang maging dahilan ng aksidente kasi napakababa. Sa mga nagmamotor, pwedeng humampas to pag hindi napansin. Napakababa po ng pwesto ng mga wire din. Tinatawagan ko po yung pansin ng kinauukulan sa mga wires na to dito po sa Marcos Alvarez. Ito po, oh, napakababa ng pwesto. Magandang umaga po sa lahat ng subscriber at viewers ng Biyaherong Ligaw. Andito po tayo sa kahabaan ng Marcos Alvarez. Dito po sa way papuntang Bacoor, Cavite. Ito po ay malapit sa Shell papuntang Royal South at sa Del Norte. Then ito pong left side na inyong nakikita na pinanggalingan ng tricycle ay papunta po ng Bacoor. Ito po ay napansin ko lang itong mga kabling ito. Napakababa po kasi ng posisyon. Then doon sa may dulo po doon, itong ating direction na pinupuntahan, eh meron pong nakalawit na pwedeng maging dahilan ng disgrasya. Mapapansin natin, yung lugar na yon, ito, sa may poste, napakagulo po ng uh, mga linya na to. Then ito, makikita po natin, napakababa po rito. Itong lugar na to, pwede pong maging dahilan to ng aksidente. Ito po, oh. Makikita po natin, napakababa po ng posisyon, nakabuhol pa siya. Ito. Ayan, ito, itong wire na to. Nakalawit po itong wire na to. Pwede po itong maging dahilan ng aksidente. Ilalapitan po natin. Ito po. Ayan. Nakalawit po itong wire na to. Hindi ko alam kung anong para sa ang wire to. Makikita natin. Pwede siyang maging dahilan ng aksidente kasi napakababa. Sa mga nagmamotor, pwedeng humampas to pag hindi napansin. Masyado pong mababa ang pwesto, kaya ito sa banda ron, mayroon pang halos sa uh, napakababa po ng pwesto ng mga wire din. Ito po, oh, napakababa ng pwesto. Ayan, halos sa uh, nasa ulo natin to. Ito, sobrang baba na po nito. Oh. Hanggang doon. Ito po ay concern lang na ating gustong iparating sa mga kinauukulan. Pupuntahan natin yung pinakang umpisa ng napakababang pwesto ng wires na yon. Dito po yan sa Marco, Marcos Alvarez, harap ng Metro Town. Ito, ito po yung reference niya. Ito po yung reference, Metro Town Information Center. Ayan po. Yan po yung wire na nakalawit. So, concern lang po ito sa kinauukulan na baka one day eh, pagmulan po ito ng aksidente. Dito sa banda ron, meron talagang nakabuhol na wires doon. Eh. Puntahan natin.
Ito po. Ayan. Makikita po natin yung mga wire na to. Ayan. Ito po. Napakababa. Pwedeng maging dahilan ng aksidente ito. Ayan po, mga nakabuhol-buhol na lang po yan. Ayan, nakatali na lang dito. Ayan po. Sobrang baba po. Concern lang po ito sa kinauukulan kung sino pa, kung sino man po yung uh, may responsibility na ayusin po, eh, tinatawagan ko po kayo para hindi na po makadisgrasya. Ayun na tayo. So pupuntahan natin yung pinakang umpisa ng linya kasi sobrang baba. Ito po ay concern lang sa ating mga responsible person na baka maging dahilan po ng aksidente. Puntahan po natin sa may umpisa.
A few moments later.
Magandang umaga po uli. Ito po, uh, ang pinakang reference po natin is yung Puregold Marcos Alvarez Las Piñas. So napansin po natin yung mabababang linya ng uh, siguro uh, telecommunications company po ito. Dito po. Ayan. Dito po yan sa umpisa po bago mag-shell. Ayan, makikita na po natin. Laylay na laylay na po yung kable. Tapos yung poste niya nakatagilid na po. Nakatagilid na yung poste. Ito po. Makikita nyo may mga nakasabit pa na wire. May mga nakalawit na wire pala. Ayan o. Sobrang baba na. Uh, concern lang po ito na baka maging dahilan po ito ng aksidente at magbigay ng problema sa mga kababayan natin. Lalo na po itong nakalawit na kable. Ito po, makikita po natin halos pag tumalon po tayo. Ayan, makikita po natin yan dito sa Marcos Alvarez. Ayan, sobrang sobrang baba po. Then ang pinakang ending po nito ay dito sa B D O, dito po sa Marcos Alvarez. So yun lang po ang aking share sa umagang ito. Sana po ay makarating sa inyong kinaukulan. Baka one day po ay maging dahilan ng disgrasya. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo lahat.